Good morning, good morning, Kajimar. Tingnan mo yung aking sitaw, sigarilyas, oh, Kajimar, oh. Ano ba yan? Malayo na ang narating yung mga. Kaya, Kajimar, tumaas na yung aking mustasa, Kajimar. Ayan na, may lalaki na doon sa taas. Ayan, Kajimar, malaki na yung sa taas. Ayun. Yan, mayroong hindi. Parang nagsusurvive <laughs> yan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Yung aking mustasa. Pero nagtaka ako kahapon, Kajimar. Ilan lang pala yung pechay ko, Kajimar. Yung aking, saan ba talaga ang punta niyo, mga pre? Dito kayo, pre. Ayan na. Ayan na, Kajimar, oh. Hindi malaman kung saan na sila papunta, Kajimar. Oh. Papupuntahin ko dito sa ano, Kajimar, sampayan, Kajimar. Pasasampahin ko sila dito sa sampayan. Ayan, Kajimar, oh. Ayan, oh. Ang dami nga nalaglag ng bulaklak, Kajimar. Ayan, oh. Nalaglag lang yung mga bulaklak, Kajimar. Ayan, oh. Ayan, Kajimar. Yung mga sili, Kajimar, tinalian ko, nilagyan ko ng alalay ng tali, Kajimar. Kay nung umulan, Kajimar, ay, binili na. Nung umulan, Kajimar, malakas ang ulan, Kajimar, may kasamang hangin. Kaya yan, nilagyan ko sila ng tali, Kajimar, kasi baka mamaya. Yung unang bulaklak ng sili, Kajimar, tinanggal ko muna kasi nangalaglag din. Ano ba? Hindi ko malaman. Kahit mag-spray pa ako ng ano, ganun din. Ayan, Kajimar. Yung aking ano. Ayan, Kajimar, oh.
Ayan, Kajimar, oh, yung aking melon. Kajimar, yung mga nakaraan kong vlog. Pakwan ako ng pakwan, Kajimar. Melon ng melon pala yan. Melon, ayan. Oh. Ayan, oh, Kajimar, melon pala yan, Kajimar. Tapos yung isa, Kajimar. Ayan, oh, biak siya, Kajimar, biak, oh. Oh. Biak. Ito, Kajimar, yung dalawang malaki, Kajimar. Lemon yan, lemon. Ah, lemon. Lemon naman po ko. Melon. Ayan yung melon, Kajimar. Nagmelon-melon na naman ako. Ano? Lemon-lemon na naman ako. Melon. Melon. Melon amoy. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Yung aking ano, parang ano yan, Kajimar, nabiak. Ayan, yung aking melon. Ayan, Kajimar, yung aking melon. Yun, nalaglag. Ayan, nalaglag na bulaklak ng sitaw, Kajimar. Ayan, oh. Oh. Ya, wala talaga, Kajimar. Ayan, Kajimar, nilagyan ko ng tali yung sili, Kajimar, oh. Kaya malakas ang hangin nung ano. Ito, Kajimar, masigla na yung sili, oh. Ito, oh, malaki na yung sili, oh. <laughs> Yan, nilagyan ko sila ng tali, Kajimar. Kaya ako may reading tali dyan, Kajimar. Pagka umuulan, malakas ang hangin. May pantali ako, Kajimar. Yan. Oh. Pati yung mga talong ko, Kajimar, oh. Oh. Ewan ko bakit ang kumukulot itong sili ko na to, Kajimar. Ayan, yung aking, ano ba tawag nito? Alukbating kulay green, Kajimar. Tumaas ng tumaas na, Kajimar, oh. Ayan. Ayan, Kajimar, oh. Mustasa pa rin yan, Kajimar. Ito, pichay ito, Kajimar. Mustasa, pichay. Oh, ilan lang pala yung pichay ko, mustasa. Mustasa na to. Pichay. Ayan, Kajimar.
Ken! Arky, Kenneth!
Eh!
Baka ng upuan, lagay mo ng upuan yun.
Ano yun?
Upuan dyan sa likod. May malapit sa washing. Lagay mo doon, no? Doon sa, dito sa kabila. Doon sa kabila, wag dyan!
Yo. Ako na, no? Ako na ba, axolotl.
Yan! Arky, Kenneth!
Eh!
Baka ng upuan, lagay mo ng upuan yun.
Ano yun?
Upuan dyan sa likod. May malapit sa washing. Lagay mo doon, no? Doon sa, dito sa kabila. Doon sa kabila, wag dyan!
Yo. Ako na, no? Ako na ba, axolotl.
Beat up King Kong, boy. Beat up King Kong. Beat up monkey. Please, punch him, punch him, punch him. Oh, I got that. That's one of the rare. I got that when me, Arkin, and Ong Ong got went out already. I had, what did I get?
You got that one.
I Also the blue.
got the pink one. What's
This one is one of the rarest. The other one is, ano, Steve.
Full lalo. Hindi, hindi natin yun. See?
Oh my God.
He's addicted to my
Everything in the village that has.
Or
You can get this the biggest cat.
Wala na ngayon dati.
I did. No. I declined. He gave me.
In.
He gave me five cakes. Slice na mga slices. Parang wala ko five cakes, three coffees, 10 letters, three roses. I declined all.
What you do? This is gonna be our point guard.
Only person that
Ian, can you put this back together? Kakain! May gagawin ko lang. Hindi, ano?
Gagamitin ni Mami yan.
Pag ano. O, pag ano no?
Hindi lang, Net. Ibalik mo na doon yan.
Oh, balik mo muna dati. You did it.
Mataas na kasi, Kajimar eh. Hindi ko naabot. Kung makita kung nadiligan ko ba.
Sa Bataan. He was a senior. Grade 10 ako, grade 11.
Jesus Maria Santissima.
Kakain!
Fix it, Andre, you do it.
Check the under. Under.
Andre!
Under! Look, oh! May ganito siya, oh. You cannot put that.
What did you do? Oh, fix that.
Fix that, bro. We're gonna fix that.
Ayan, Kajimar. Pandilig din tayo. Ayan, Kajimar, may napansin ako dito. Sitaw. Na nagtuloy yung bunga. Nagbunga talaga siya. Hindi nalaglag yung bulaklak <laughs> niya, Kajimar. Nasaan na ba siya? Where na? Ayan, hanapin ko muna, Kajimar. Ayan, Kajimar, oh. Ayan, sitaw yan, Kajimar. Nagtuloy na siya, oh. Bali, apat iyang nakita ko, tatlo lang, Kajimar. Ayan, sitaw, Kajimar. Ayan, Kajimar. Pangalawa. Ayan, pangalawa yan, Kajimar. Ayan, sitaw. Ito, Kajimar, pangatlo. Pangatlo yan, Kajimar. Ayan, mukhang bibigyan tayo ng pangatlo. Unang harvest ko, Kajimar, isa. Sumunod yung dalawa. Ngayon, Kajimar, tatlo. Sana magtuloy ito, Kajimar. Ayan. Magtuloy sana yan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Tatlo lang yung nakita nating sitaw, Kajimar. Naglalaro yung mga apo ko dito, Kajimar, sa ano. Ayan, Kajimar. Hanggang dito na lang. May hihintayin tayong tatlong sitaw. Kung magtutuloy-tuloy sana. Ayan, Kajimar, oh. Yung aking baging-baging ba ng sitaw at saka sigarilyas. Sigarilyas, Kajimar, hindi pa namumunga. Naunahan pa siya ng melon. Yung melon ko, oh, bawat puno may isa. O ilang puno yan? Lima. O di may lima akong ano. Kaso lang yung isang bunga ng melon, Kajimar, bakit maliit pa lang, biniak na. Ayan, Kajimar. Hanggang dito na lang, Kajimar. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye!